Ayan na guys, ang update ng aking ampalaya na may itlog maalat guys. Ayan na, okay na siya. Off ko na yung apoy nito guys. Hello guys, magluluto ako ng ampalaya. Ang sahog ko guys ay yung itlog maalat tsaka ampalaya guys. Nahiwa ko na yung kamatis, bawang, sili, itlog maalat, sibuyas, tsaka ampalaya guys. Ayan, nahiwa ko na yan. Yan ang aking lulutuin ngayon guys. Yan. Ngayon guys, ilalagay ko yung bawang. Next guys, ang aking sibuyas, kamatis, gisa. Ngayon naman guys, ang aking ampalaya. Ayan guys, ampalaya. Ngayon naman guys, ay kunting tubig ilalagay ko. Ayan. Ayan siya guys. Then, takpan muna natin yan. Takpan. Next guys, ilalagay ko yung aking itlog maalat at saka yung sili. Ayan guys. Halu-haluin. Halu-haluin ninyo sila. Ayan guys. Then, takpan ulit natin yan guys. Ayan na guys, ang update ng aking ampalaya na may itlog maalat guys. Ayan na, okay na siya. Off ko na yung apoy nito guys. Ayan na guys, ang aking ampalaya na may itlog maalat guys. O, try nyo rin guys yan. Ito ay recipe ng Taiwan. Kaya na subukan ko ulit dito sa Pilipinas guys. Kaya na-miss ko na rin yung aking ampalaya at saka yung itlog maalat guys. Salamat sa panonood guys. God bless at ingat po tayong lahat. Yan po, oh.